Literal na dugo't pawis ang pinuhunan, magkapera lang. So ganun talaga guys, hindi tayo pwede mamili ng trabaho. So ngayong araw na to is na-assign ako para magpahinante sa delivery papuntang Taipei City. Naka-assign nga pala ako sa Tainan City. So mag-deliver kami doon sa mga warehouse. So ang dami kong sugat <clears throat> dahil matatalas yung item, hindi maiwasan talaga. Dahil na-assign ako pag-deliver ngayon as pahinante, so gumising ng alas 3 na madaling araw. Yan, wala ngang hilig kumain pero talagang kailangan kumain. Egg with and rice lang, tapos magbaon. Para kasi maghapong biyahe ito guys. Malayo kasi yung Taipei sa amin na pwesto. So bangag pa nga ako rito eh, kung makikita nyo. This time, bumiyahe na talaga kami guys, papuntang Taipei City. So ang biyahe pala doon from Tainan is 4 na oras. Pero ito ngayon, ang papunta namin is 4.5 oras kasi punong-puno ng karga yung truck. Medyo may alalay lang ng takbo yung driver namin kasi punong-puno yung truck. So napansin ko rito, ang ganda ng mga tunnel nila. Tsaka sobrang dami nito guys, hanggang Taipei City, ang dami palang dadaanan namin tunnel. So after nito, natulog na muna ako kasi madilim. Sabi ng driver matulog daw kasi nga bangag pa. Tulog kami. After 2 hours naming biyahe, nag-stop over muna kami dahil umihi kasi malayo pa yung biyahe namin, CR na muna. So ang ganda ng CR nila dito, public lang to pero ang ganda ah. 7:45, ayan, gumising na rin ako dahil malapit na rin daw kami, sabi nung driver, pati yung kasama ko. So nagisingan na kami, ayan, no, sumisilip sa likod, akala mo sino. Indonesian yan, nakasama ko. Hindi kami magkaintindihan pero sign language, okay na rin. At dito na nga, nakarating na rin kami sa Taipei City. Ito pala yung Taipei. Hindi namin mismo nadaanan yung sinasabing 101 kasi medyo malayo na daw, hindi talaga yung ruta ng daan eh. At syempre kasi, hindi tayo pwede mag-request, unang biyahe ko pa lang, tsaka hindi pwede yon kasi nga trabaho yung pinunta natin dito eh. Ito ay working purpose, okay? So at yun na nga, may papunta na naman kami dito sa may dadaanan tunnel pala.
After namin lumabas doon sa mahabang tunnel, so ang ganda nga kasi maliwanag na. Mga alas 8 na pala to ng umaga. So part na to ng Taipei City. Papasok na naman kami sa isa na naman tunnel. Ang ganda lang dito kasi para kang namamasyal, na mae-enjoy mo siya yung mga tanawin kasi maliwanag na. So at gisingan na rin naman na kami kasi malapit na nga kami doon sa area na pagbagsakan ng item. So nga pala, ang product namin na binabagsak din guys is mga salamin, karamihan salamin, yero na plastic, mga corrugated, tapos meron din mga fiber. So yun yung mga product. Ang mga matatalas is salamin talaga. Dito natapos nga kami sa unang bagsak, papunta na naman kami dito sa pangalawang babagsakan namin.
Oh, fuck.
Sa wakas, natapos na rin kami lahat magbaba sa pangalawang bagsak. Ito ay pauwi na kami. Ayan, umaambon na. Natapos kami ay alauna ng hapon, so wala pa kaming kain. Kaya naman yung kasamahan kong Indonesian, kumain na kasi alauna na din, gutom na eh. Binaba muna kasi namin lang kasi mabibigat yung item, mas mahaba pa sa truck.
What's location this? <laughs> You know?
Ito nga, tinanong ko kung saang lugar to sa kasamahan ko, hindi niya rin pala alam kasi first time ko bumiyahe. At humihinto kami dito para mag-CR, magpagas kasi gas station to, tapos para linisin yung truck kasi nililinis talaga kada uwi galing Taipei yung malaking truck namin. So ito nga pala yung truck, wala, mga basura na lang yung karga. After nga namin magbaba, so chinek ko na yung nangyari sa akin. So ganito talaga, marami sugat-sugat sa mga kanto-kanto, lalo sa salamin kasi matalas tas mahaba. Pag tinanggalan kasi siya ng hangin para ma-out siya, kasi marami guys. So may mga tendency talaga na matama-tamaan ka lalo sa kanto. So okay lang kasi mga maliliit lang naman, tsaka malayo sa bituka.